Mga boss, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So kakarating lang natin galing sa work. So nagugutom na naman tayo. Ano kaya magandang kainin ngayon? Yan, bago po sa lahat, gusto ko lang magpasalamat sa mga subscribers ko at sa mga hindi nakasubscribe at sa mga silent viewers natin dyan. Baka naman, mag-comment kayo dyan ng kahit ano na pwede natin kakainin. Ay, pang ano lang, mahinang nila lang. O, di ba? So ngayong gabi na to, kakain tayo ng beans na niluluto ng partner ko. Gusto nyo tumingin ng beans? Ito yung beans natin. Yan yung beans natin na may kunting baboy. So kakain tayo ng beans na may kunting baboy. Sa mga kakain pa lang dyan, sabay na tayong kakain. At may pares tayong pritong isda. So yan yung nagluto. So let's go! Kakain na tayo! Tara na, sabay tayong kakain mga boss. Kasi nagugutom na ako. Ito na yung beans natin na may sabaw, na may kunting baboy. At ito na yun yung prito natin. At saka may kulang na sausawan. Let's go! Kakain na tayo mga boss. Ito yung ano natin.
Gisugo bahay ba kaya atong ta dito magduway.
May ano tayo.
Diri ra ta. Diri ra.
Kain na tayo.
Siya diri ra ta. Sila kana oh.
Hindi mo ba eh?
Yawa ni mo ko Francis no. Lagi ni mo Francis.
Nabot di diri. Na di diri to mas maguro. Isa ka ba? Good evening, basta. Basta.
Kuya, walang tanaw ka na. Or sa ng Francis.
Ayaw sa ko na tanawa biha. Ayaw ko nang mga di ko nimo katawan na. Ayaw ko sundan-sundan din wa. No, magatawa magkana ko na. <laughs> Magatawa magkana ko na. <laughs> Friend man ta na. Na, friend man ta na. Friend kan ta na. Friend man ta na. Ayaw sunod-sunod.
Lugar ng Francis.
Ayaw sunod-sunod Francis sa dito dito kita.